Basta't ako, tatakbo ako para barangay captain.
Ayon sa Local Government Code of the Philippines, ang barangay chairman ang tatayong chief executive ng kanyang barangay.
Boto nyo!
Si Ason! Si Ason!
Kailangan nyo!
Si Ason! Si Ason!
Boto nyo si Ason. Kailangan ng nayo.
Si Ason!
Pangunahing tungkulin niya ang pagpapatupad ng mga batas at ordinansa. Siya rin ang nakatoka na gumawa ng budget ng barangay at siguraduhin maayos ang paggastos nito. Ang barangay chairman lang din ang pupwedeng pumirma sa mga kontrata na aprobado ng barangay council.
Roberto, what is the meaning of this? You're disturbing the peace of this community.
Tungkulin niyang panatilihin ang kapayapaan at seguridad at maging tagapamayapa tuwing may hidwaan o problema sa ilalim ng katarungang pambarangay. Siya rin dapat ang nangunguna sa emergency group tuwing may kalamidad. May kapangyarihan din siyang mag-appoint at mag-alis ng ibang opisyal gaya ng barangay treasurer at secretary, pero kailangan nito ang approval ng sangguniang barangay. Responsibilidad din ni Kapitan na pamunuan ang mga sesyon ng sangguniang barangay na kinabibilangan ng mga barangay kagawad at S K chairman. Eh ano naman ang trabaho ni Kagawad? Bilang miyembro ng sangguniang barangay, ang pinakaimportanteng tungkulin nila ay gumawa ng ordinansa at resolusyon para sa ikabubuti ng barangay. Tungkulin din nilang mag-organisa ng mga proyekto para sa barangay at maging peace officer para tumulong sa pagpapanatili ng kaayusan. Maaari rin silang gumawa ng ibang tungkulin na ide-delegate sa kanila ng barangay chairman. Ang responsibilidad ng S K chairman at S K kagawad. Tungkulin nilang bumuo at magpatupad ng mga programa at proyekto na para sa mga kabataan sa kanilang lugar. Ex-officio member din ng Sangguniang Barangay ang S K chairman at siya ang tatayong chairman ng Committee on Youth and Sports Development on Youth and Sports Development ng kanilang barangay.